Ito rin eh. lang Lagyan daw natin ng asin. Kunti lang daw. Sir? <tiple> <tiple> Tapos, kalamansi. Tapos, suka. Kunti <tiple> lang. Okay. na yes, nakabana ko dito. <laughs> First time mo magbuwang ng ganito. Para, sir. Tara, <laughs> sir. Tagdagan mo pa. Masarap nga ang pala talaga. May Saang lagi? Try ang saang lami. Okay. Si Guys, kalawa. Lami po Ito. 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 Ito.